Content baka mo? Eto, isang panibagong araw at isang panibagong vlog na naman tayo mga katasyo. At ayan na nga po, itinatabi ko po yung gulay na syempre pagkain po ng ating kuneho mga katasyo na hiningi natin o inarbor sa ating mga kaibigan sa may bayan ng Malolos mga katasyo. Uh, magkakapisa na kami mga katasyo, kaya lang eh wala palang tubig na mainit. Kaya ayan mga katasyo, uh, minabuti ko nang mag-init at baka mag-init pa raw yung iba mga katasyo kasi nga eh, tulog pa yung aking mga kasama sa bahay. At syempre kami lang po ni Tasha ang nagising ngayon kasi nga po tuwing umaga we kami we lagi namamalengke at bumibili po na syempre ng aming lulutuin o ititindang ulam mga katasyo. Ayan, piniprepare ko na. Kumukuha na ako ng mineral water mga katasyo, sinasalin ko na sa takore at baka daw isalin pa ng iba mga katasyo. Ayan, ganyan po ang setup namin araw-araw. Gigising na alas singko, syempre mamamalengke, uuwi ng alas sais, tapos mga katasyo, syempre tulong kaming dalawa. Kung ano man yung hihiwain o lulutuin mga katasyo, syempre ako mga katasyo, ayan o. Uh, syempre kumuha na ako ng tubig o mineral water para isalin sa takore kasi nga mga katasyo eh parang gusto namin magkape na syempre magkabiyak mga katasyo. Ayan, medyo matagal lang ang ating setup kasi nga mga katasyo eh saan natin lulutuin yan sa super kalan mga katasyo. Ayan, sinetap ko na. Kinuha ko na rin yung posporo mga katasyo at syempre naupo ako. Tapos kinuha ko yung super kalan mga katasyo at baka daw kunin pa ng iba. At ayan mga katasyo, posporo, sisindihan ko na yung super kalan mga katasyo, sinindihan ko na. Kaya lang mga katasyo eh parang may problema. Parang medyo mahina na o wala na laman yung ating super kalan mga katasyo. Kaya ayan o. Uh, silipin muna natin kung makakapagluto pa o okay pa ba yan. Siyempre mga katasyo, ayan, nilakasan ko pero nagtataka ko walang sumasagitsit mga katasyo. Abay pambihira. Talaga naman, wala na talaga yung laman yung ating super kalan mga katasyo. Buti na lang eh, meron tayong eka nga spare, spare na panluto dyan mga katasyo. Yung siyempre butane yo guys, ayan. Tazyo T V siyempre mga katasyo, yo!
Five little monkey, Humpty Dumpty.
So guys, syempre idaan natin sa sayaw ang ating mga ginagawa sa syempre sa araw-araw mga katasyo. Ayan, kinukuha ko na yung butane mga katasyo at baka kunin pa raw ng iba. Kasi nga mga katasyo ay magluto po tayo ng tubig na mainit at ako'y kapeng-kape na pati si Miss mga katasyo. Ayan, napakasarap po ng kape sa umagang kay ganda. Syempre mga katasyo, happy happy Thursday po ngayon ng umaga. Syempre mga katasyo, isang panibagong araw at isang panibagong vlog po tayo at isang panibagong pakikipagsapalaran po sa buhay ng isang Truck driver, buhay pamilya at syempre isang buhay vlogger mga katasyo. Ayan, no? Uh, sineset up ko na po yung ating butane gas sa dyan sa may tabi mga katasyo. Uh, medyo di nakikita sa camera kaya medyo ayan. Uh, set up na natin mga katasyo. Tumayo na ako. Syempre ayan mga katasyo, dala ko na. Ganyan po kaliit yung ating super kalan na ginagamit po natin sa ride share mga katasyo. Pero kapag po kailangan gamitin dito sa may bahay, ginagamit ko rin. Syempre itabi natin yung pagkain ng ating kuneho. At medyo nakakaabala sa gilid mga katasyo. Ayan, ubos na yung super kalan natin. Syempre butane naman yung ating gagamitin mga katasyo. Ayan mga katasyo, sindihan ko na. At baka daw sindihan pa ng iba. At syempre mga katasyo, nilagay ko rin takurit, baka ilagay pa raw ng iba. At para maluto na nga yung ating mga katasyo tubig na mainit kasi nga eh kaping-kape na po tayo sa isang mapagpalang umaga mga katasyo. Ayan po yung setup natin. Syempre wow, kita nyo naman uh, affordable gamitin. Syempre patayin natin yung super kalan na medyo, medyo merong konti pa laman at baka mamaya mga katasyo sa magandang yo yo guys, ayan yo.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Magaling kang kupal ka.
Syempre mga katasyo, parang si Elias Paniki lang ang datingan natin mga katasyo. Syempre, good morning, isang pagpalang Thursday at maraming maraming salamat sa panonood.